Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Magandang Sunday hapon. Isa lang ang video ma-upload ko ngayong hapon kasi masyado tayong busy, inaayos ko sa taas eh. Anyway, first topic. Ito nabasa ko, nadaanan ko itong kay Makagago eh. May post yung ano, yung asawa ni Pio Balbuena. <laughs> Good morning, yung gusto niya okay kayo, happy kayo mag-asawa. Pero gusto niya malaya siya gawin ang gusto niya nang bawal magalit ang asawa. Enlighten me please. So, ano, hindi kasi no, yung mga ganitong pagkakataon kasi, si Pio Balbuena kasi ay ano, ay influencer. Isa sa mga sacrifice yan ng ano eh, ng mga influencer eh. Or kasi ang mga influencer, modern day celebrity yan, di ba? Just imagine kung ano yung paghihirap ng asawa ng artista na nakikipag lips to lips sa ibang babae sa harap ng camera. Di ba may ganon? Kasama kasi sa ano yan eh, sa sacrifice eh. Pwera na lang kung hindi influencer ang asawa mo, hindi siya public figure, no, hindi siya artista. Magagalit ka talaga nun na ginagawa niya gusto niya. Pero sometimes kasi may kailangan gawin ka para sa marketing eh. For example, no, yung asawa mo ay miyembro ng banda. 'Di ba? Miyembro ng banda yung asawa mo. Eh syempre maraming fans 'yon. Darating yung time na may babaeng aakyat sa stage tapos ikikiss yung asawa mo. Eh part yun ng pagiging rockstar eh. Hindi sa kinakampihan ko si ano no si Pio Balbuena. Pero sometimes kasi bilang asawa, need mong mag-sacrifice eh. Kasi kung paiiralin mo yung ganyan, yung mga ganyang bagay, wala kayong pupuntahan sa buhay nyo. Huwag na lang kayong maging public figure. Pero sa kabilang banda naman, si Pio Balbuena naman, pangalagaan niya yung tiwala na binibigay sa kanya. 'Di ba? I-make sure niya yung quote-unquote na gagawin niya na yon ay talagang for ano lang talaga, for dahil lang sa pagiging influencer mo. Hindi naman yung darating sa time na yung talagang magloloko ka na, 'di ba? Anuhin mo pa rin, pangalagaan mo pa rin yung trust na binigay sa'yo ng asawa mo. O, naging equal ako ha. 'Di ba? In reality kasi pagka ang asawa mo nasa ano, nasa public spotlight, ano eh. Siyempre magkakaroon ng fans 'yan.
'Di ba? Alam mo naman kung siguro naman to si Ma'am Ira Balbuena, naging fan din siya sa buhay niya. May naging crush din siya na celebrity. 'Di ba? Yun lang naman yun. Tapos ito, ano ba itong problem dito sa video na to?
Ano boss, pagkatapos mong kopyahin yung mga vintage na design, sasagasaan mo yung mga reseller mo? Gago ka pala eh.
What do you mean, ano, sagasaan yung mga reseller?
Ano boss, pagkatapos mong kopyahin yung mga vintage na design, sasagasaan mo yung mga reseller mo? Gago ka pala eh.
Paano sinagasaan ang reseller? Tingnan nga natin. Mukhang na-curious ako dun ah. Kasi minsan ito si Pio Balbuena, minsan may pagka-OA eh, no? Yung sold out agad ang Tambay Cup. <laughs> Kahit hindi pa nabibenta, sold out daw agad. Mataas na daw ang value. <laughs> Tingnan nga natin kung sinagot niya itong ano, itong galit sa kanya. Pero to be fair, gusto ko itong ano, itong design ng blue niya. Pag may nagbenta nitong mura-mura, bibili ako nito. Mukhang gusto ko to eh. Ano ba ang nangyari dito sa kay Pio Balbuena na to? Ito may bago siyang sombrero na labas oh. <laughs> Million yan sigurado. Lupa na lang bilhin nyo. Tataas pa value. <laughs> Mukhang hindi niya pinapansin yung mga ano, no? Ito naman, nag 1, 2, 3 na nga, nanaksak pa. Lalaki dito nagbayad ng pamasahe, nagbanta pa ng pananaksak. May mga ganyan tao, no?
Nag-amok at nagbantang sasaksakin ng lalaking hindi raw nagbayad ng pamasahe ang driver ng sinakyan ng jeep. Depensa naman ng tiyuhin ng lalaki, may karamdaman siya kaya niya ito nagawa. Nasa frontline ng balitang
Kahit na, hindi sana hindi ka sumakay.
yan si Gary De Leon, exclusive.
Takot at nagmamakaawa ang mga pasahero na ihinto ng driver ang kanyang jeep sa may Silo Malabon. Yan ay para bumaba na ang lalaki at kasama niyang babae na galit na galit at may hawak pang patalim. Ayaw kasi silang pababain ng driver dahil hindi pa raw sila nagbabayad. Ang isa sa mga pasahero gusto nang bayaran ng pamasahe para lang makababa na ang dalawa.
Pero giit ng lalaki may hawak ng patalim.
Bayad na ako kanina pa eh. Bago pa lang kami sumakay, napunta namin sa yung bayad.
Sa huli, ibinaba rin ng driver ang dalawa sa bahagi ng tatawid sa Malabon. Pero may pahabol pa ang babaeng kasama nito at hinampas pa ang jeep. Sinubukan namin makausap ang jeep
Kakapal ng mukha ano. Mga 1, 2, 3 na nga lang ano eh. Sila pa yung matapang, no? Kaya lang, si kuyang driver naman kasi, manganganib din kasi yung ano eh, mga pasahero mo din eh. Pero naiintindihan ko din naman. 'Di ba? Lahat ng pamasahe na, lahat ng mga pasahero dapat kailangan magbayad dahil una-una maliit din naman kinikita ng mga jeepney driver sa mahal na ng gasolina, 'di ba? Paliit na ng paliit yung margin nila. Yung mga sasakay, kung wala kayong pamasahe, maglakad na lang kayo. Siyempre, binabalanse ko din. Mali nga naman na ginawa niya yun dahil maapektuhan niya yung ibang ano niya, ibang kliyente niya, ibang pasahero niya. Pero at some point, naiintindihan ko din na grabe naman yun. Iwa 1, 2, 3 ka.
ni driver na sinakyan ng lalaki sa terminal sa Monumento. Pero hindi raw siya bumiyahe ngayon. Pero kwento ng isa pang driver na biyaheng Monumento rin. Una raw sumakay sa kanya ang lalaki at babae na nasa video at hindi rin daw sila nagbayad.
Nasakay ko yan, sir. Di nagbabayad yun. Kaya nalaman ko na hindi nagbayad yun. Bago sumakay sa akin yun, sir, sinuntok siya muna ng asawa. Tapos umupo yung babae sa likod ko.
Nakausap naman namin ang tiyuhin ng lalaki. Dati raw may sakit na meningitis ang kanyang pamangkin, kaya minsan ay tila hindi raw siya normal mag-isip. Humingi naman ng pangunawa sa mga pasahero at sa mismong jeepney driver ang kanyang tiyuhin.
Kahit na.
Eh di sa driver saka mga pasahero na abala, di pagpasensyahan niyo na po siya. Dati yung nagkasakit kasi yun eh.
Hindi
Pagpasensyahan na daw. Tapos gagawin uli. Tapos pagpasensyahan na lang uli. Gagawin uli, pagpasensyahan na lang uli.
naman humarap sa amin ang lalaking pasahero, pero handa raw ang kanyang pamilya na iharap siya at ang kanyang kasintahan sakaling may magsampa ng reklamo at magkaroon ng investigasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Hindi naman ano eh, hindi naman katwiran yung pagkakaroon ng meningitis eh. 'Di ba? May karamdaman daw pero may patalim na dala. Lahat na lang may karamdaman, king ina, para hindi makulong. <laughs> Dapat niya itapon daw sa Taal. May karamdaman pala, ba't lumalabas ng bahay? Para naman tayong tanga nito eh. Next! Mag-ex nag-agawan sa Manibela. SUV bumangga sa harapan ng simbahan. Ano ba?
Wasak ang harapang bahagi ng isang SUV matapos itong bumangga sa railings at tuluyang sumampa sa footwalk ng San Sebastian Cathedral sa Bacolod City bandang alas 2 ng madaling araw nitong Biyernes, Hulyo 18. Ayon sa ulat, nagtamo ng minor injuries ang babaeng pasahero na umano'y dating kasintahan ng driver ng sasakyan. Sa panayam ng Brigada News FM Bacolod kay Police Major Elmer Bonilla, hepe ng Traffic Management Unit ng Bacolod City Police Office, sinabi nitong galing sa east-west direction ang SUV. Ihahatid sana ng lalaki ang kanyang ex sa bahay nito. Gayunman, nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa habang nasa biyahe at nag-agawan pa sa manibela na siyang naging sanhi ng aksidente. Agad na isinugod sa ospital ang babae habang dinala naman sa himpilan ng pulisya ang lalaki para sa kaukulang investigasyon at disposisyon. In the heart of change.
Ano ba naman yan? Ba't kailangan sa ano pa kayo mag-away? Ba't kailangan idadamay? Okay lang sana kung kayo lang yung ano eh. Kung kayo lang yung mamamatay eh. Pero hindi nyo ba naiisip na pwede kayo may mabangga? Buti wala kayo nabangga. Or halimbawa may nagmumotor doon na natabig nyo. Sometimes no, pustahan tayo dyan yung babae yung pasimuno nun. <laughs> 'Di ba? Meron mga nakaka-capture na ano, hindi, magiging bias ako sa lalaki. Pustahan tayo, yung babae yung daldal ng daldal doon sa loob ng sasakyan. Tapos siya yung ano, pustahan tayo. 'Di ba? May minsan nga ano eh, nagda-drive ng motor, hampas ng hampas yung babae. Babae yan! Maniwala kayo sa akin. <laughs> Ganun ba talaga kayo? Hindi niyo, hindi, mga babae, hindi niyo ba talaga makokontrol yung ano, yung galit niyo minsan? Di ba bago-baguhin niyo nga yung ano, yung ano niyo na yan, yung mindset niyo na yan. Gagalit kayo sa akin. <laughs> Diyos ko naman. So ito, video. <laughs> LRT ride just hit different today, as in amoy different.
£200 off for a family of four. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
Ano?
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now,
Mabaho yung katabi mo. Wala, nasa public transport ka eh. Hindi mo pwedeng piliin yung mga makakasabay mo dyan eh. Kasama yan sa pagtitiis mo. 'Di ba? Huwag ka magreklamo na ganyan. Dumadating talaga sa punto na ganyan na wala kang choice. Ang kailangan lang dyan kasi makauwi ka. 'Di ba? Hindi ka pwede mag-inarte sa mga ganyang bagay. Hindi lang ikaw ang nakakaranas niyan. Masyado naman maarte. Sana nagpabili ka sa magulang mo ng sasakyan. Di ba? Makaarte talaga mga kabataan ngayon, eh, no? Next! So ito.
nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four. Nothing beats a Jet2 holiday.
Tinaniman muna.
Right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
<laughs> Tinaniman ni Doggy ng bomba bago mag ano. Next video. So ito naman, update do sa driver ng TNVS, yung InDrive. Tingnan nga natin.
Permanente na pong inialis ng ride-hailing app na InDrive ang driver na nanutok ng kutsilyo sa kanyang pasahero nang magreklamo dahil ibinaba ito sa maling lugar.
Natulfo to, no?
Sa pahayag ng InDrive, sinabi nila na iniimbestigahan na nila ang insidente. Magsusumite rin daw sila ng formal na tugon at susunod din sa direktiba ng LTFRB oras na matanggap nila ang show cause order. Sa ngayon, patuloy raw na sinusubukan ng InDrive na makipag-ugnayan at magpaabot ng tulong sa mga apektadong pasahero.
Ano ba to? Ibig ko sabihin, mas mura ba to sa Grab? May ganun, di ba? Parang yung ano, yung Angkas. Mahal sa Angkas eh. Mas mura sa ano, sa Joyride. No? Naalala ko tuloy nung ano, nung nag Joyride ako. Sabi gano'n, eh nagmamadali ako, kailangan makaabot ako dun sa pupuntahan. Sabi sa akin gano'n. Wait lang sir ha, kinakabit na yung tambutso ko. <laughs> Diyos ko naman. Anyway, next issue. Ito oh, yung mga nagtayo, 'di ba? Tama ha, may illegal na itinatayo yung bahay ng mga opisyal ng mga isang barangay, pinagigiba. Mga sangkot, posibleng maharap sa reklamo ayon sa DILG. Panoorin nga natin to.
Posible maharap sa reklamo ang isang kapitan sa Maynila na ilegal na nagpatayo ng mga bahay para sana sa ilang opisyal ng kanilang barangay.
Wow!
Saksi, si Jonathan Andal.
Pinaggigiba ng Manila City Hall ang mga itinatayo pa lang ng mga iligal na bahay sa tabi ng estero sa Barangay 8, Tondo, Maynila.
Sayang. Sayang, no?
Ang mga bahay para pala sa 7 kagawad, 19 na tanod, barangay treasurer at iba pang opisyal ng barangay.
Ang ginastos. Sarap, no? <laughs>
Aminado naman po ako na illegal po ang pagkakatayo namin dyan.
Pero bakit pa rin po kayo nagtayo kung illegal po pala?
Eh, gusto ko naman po maanoan sana yung mga kagawad ko, tanod na kahit maliit, mabigyan ng simpleng bahay na maliit.
Mga sarili namin. Swerte naman nila na may gustong mag-squatter pa. Diyos ko naman, kapitan. Ano ba, men? Ano ba nangyari sa Pilipinas? So yun yung habol nyo dyan, yung pakinabang nyo, na kahit yung mga kababayan nyo eh walang matirhan, basta kayo meron kahit illegal. Bullshit. <laughs>
12 bahay sana ang itatayo na dagdag sa nakatayo ng 14 na bahay na pinagigiba na rin sa mga residente sa loob ng 7 araw.
12?
Sobrang hirap na 7 araw bibigyan ka. Siyempre, hindi ka naman agad-agad makakakuha ng bahay na uupahan mo. Mangungutang pa.
Oh, kawawa naman. Ito yung ano eh, ito yung pangit sa ilang opisyales natin, ano. Ang hanap yung pakinabang sa sarili. Inuuna yung sarili, no? Mapa-illegal man o mapahindi. Diyos ko naman tayo, mga kababayan. Tapos, katulad nito, itong itsura nito ni ate, parang kasalanan pa nung ano, nung nagpagiba yung pagkakaalis ng bahay nila.
Sobrang hirap na 7 araw bibigyan ka. Siyempre, hindi ka naman agad-agad makakakuha ng bahay na uupahan mo. Mangungutang pa.
Malinis
Kawawa naman.
naman po kami rito at hindi naman kami nung tatapon ng basura basta-basta eh.
Hindi kasi yun ang ano, ang dahilan doon, illegal kasi. 'Di ba? Ano ba nangyari dito sa kapitan na to, men?
Hindi po galing sa barangay yung pinagpatayo niyan. Sarili. Sa totoo po niyan, inutangan po nila yung pinagpatayo nila dyan.
Nangutang kami tapos.
Kahit na yung impluwensya mo yung ano eh, impluwensya mo kasi yung nagkaroon ng authority doon eh. Kaya mapatayo yun eh. 'Di ba? Ito ang hirap kasi pagka nag-e-elect kayo ng mga tao na ang gusto lang ipakinabang lang sa sarili. Kaya minsan naiintindihan ko kung ba't may nagpapatayan na maluklok lang sa ano eh, sa posisyon eh. Dahil sa mga ganitong tao.
'Di ba? Nakakaawa, oo, nakakaawa. Eh, bago sana kayo nangutang at pinampatayo diyan sa inyong bahay, inalam nyo muna kung legal ba yan o illegal. Unang-una, alam naman pala daw ni Kapitan, di ba, na illegal daw. Eh, ba't tinuloy nyo pa rin? Ano ba?
Sarili. Sa totoo po niyan, inutangan po nila yung pinagpatayo nila dyan.
Nangutang kami tapos bigla gigibain. Sana po matulungan kami ni Mayor.
Wala namang building permit. Ina-appropriate nila sa sarili nila bilang barangay official. Oo.
Oo nga.
Hindi na nga for public use, for personal use na. Walang pinagkaiba yan sa land grab.
Hindi rin umubra ang katwirang pasok ang mga bahay sa 3-meter easement o layo ng bahay sa estero.
Eh yung banlupang kinatirikan ninyo, inyo.
Squatter.
It's not about the easement.
Squatter pa rin.
It's public property.
Sabi naman ng DILG Manila, posibleng maharap sa reklamong abuse of authority at reklamong kriminal ang mga sangkot sa iligal na pagtatayo ng bahay.
Nako, yari.
Ito po ay pag-abuso sa kapangyarihan nila kasi ginamit nila ang kanilang kapangyarihan para magtayo ng bahay doon.
Pinagigiba
<laughs> Siguro kasi walang ano, no? Walang ginagawa doon sa bakanting lote na yon. Eh, public property pala yun, min eh. 'Di ba? Medyo kakampihan ko ng konti, konti kung public use nga naman yung gagamitin. Pero hindi rin eh. 'Di ba?
na rin ni Yorme ang barangay hall na nasa gilid din ng estero. Dagdag niya, dapat wala nang nakatira rito dahil may nauna ng relokasyon ng mga taga rito.
Yung zero barangay na yun kasi wala nang populasyon doon. Pinamumunuan nila yung sarili nila.
Mahigit 1,500 ang residente rito sa tala ng City Hall at halos 700 ang mga botante. Malayo sa 5,000 populasyon na requirement kada barangay na nakasaad sa Local Government Code. Ipapanukala ni Yorme sa City Council na i-absorb na lang ng ibang barangay ang Barangay 8.
Nako, wala na.
Imumungkahi naman ng DILG sa Konseho ng Maynila na pagsamahin ng mga barangay na hindi pasok sa sinasabi ng LGU Code.
Sa ngayon po kasi, ang
Oh, pampadami lang ng ano yun eh, ng mga corrupt official yan eh. 'Di ba? So yung barangay na yon, hindi yung populasyon nun, hindi pala pasok doon sa ano? Doon sa requirement para maging isang barangay ka. Halatang pinadami na lang yung ano eh, yung mga kapitan na tatakbo eh.
Maynila, ang kanilang budget, on the average po, ano, nasa 5 million lang po per barangay. At 55% po niyan ay sahod po kaagad ng mga barangay officials po natin, mga employees.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Wala no. Tapos di ba meron pang barangay hall na giniba? Na ganyan din?
Tingnan nga natin yon. Diyos ko, mga kababayan natin, ano ba nangyayari sa inyo, men? Lalo na yung mga nakaupo sa... Ah, ito yun, oh, sayang din to eh. Ito yun, oh, sayang, ganda pa naman, ano. Barangay 313 Zone 31. Ito yung nakita ko na ano eh. Magkano kaya ginastos dyan? Sayang, pero ang liit oh. <laughs> Ang liit tong ano. Sa bangketa kasi tinawid eh. Ay, tinayo eh. Sayang pera, no? Pero ang ganda pa naman sana niya. Pwede pagtiyagaan. Hindi ba mabibigyan ng ano yan? Hindi ba siya mabibigyan ng parang consideration? Total na gastusan na eh. Pero ang kipot niya, no? Sayang kung pinampatayo na lang ng bahay yung budget na ginamit dyan. Barangay hall, ang dami, no? Anyway, so yan lang po muna pag-uusapan natin ngayon. Magandang hapon sa inyong lahat. See you mamayang gabi. Bye-bye.